Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may ah, sentro ng Naic mismo. Ah, iikutin natin yung bayan ng Naic kung saan maraming mga pabahay ng gobyerno na ipinatayo o ipinagawa. So para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung ah, hitsura ng bayan ng Naic at paano tayo makakapunta sa palengke, din sa mga school at ah, simbahan dito mismo sa bayan ng Naic. Ngayon kung saan tayo naroroon, so kapag ka galing kayo ng Manila o kung saan man lugar, no? Galing doon. So ito yung unang maabot, makikita ninyo. Ito yung ah, pinaka-marker o mohon. At dito makikita natin yung ah,
Kalabaw na dalawang ulo.
no? So ang gagawin natin, iikutin natin dito, ito munang unahin nating apasyalan. Pagkatapos dito naman sa kabila. So itong way na to, pagkagaling kayo Manila sa bandang kanan, ito yung papunta mismo ng ah, bayan mismo, yung sentro. Kung saan makikita natin, like dito sa bandang dito lang, malapit dito, nandito na mismo yung ah, munisipyo ng bayan ng Naic, Cavite. Tapos pag diretso natin doon, makikita natin yung simbahan, palengke, siyempre yung mga residential area ng mga local ng ah, taga Naic, Cavite. Okay? So dito naman sa kabila, sa kaliwa, ito naman yung ah, papunta na ng, ah, ito yung main road, no? Ito yung main road, papunta ng ah, trese, papunta ng Maragondon, papunta ng Ternate, papunta ng Magallanes, shortcut papunta ng Tagaytay at papunta na rin ng Nasugbu, Batangas. Ah, shoutout kila kuya. <laughs> At yun na. Sige, sama kayo ha. Ah, iikutan natin tong ah, bayan ng Naic para magkaroon kayo. Shoutout kila kuya. Para magkaroon kayo ng konting idea kung halimbawang ah, marerelocate na kayo dito sa bayan ng Naic. At yun, medyo busy, ah, busy ngayon at maraming <laughs> mga sasakyan. Ah, Huwebes Santo ngayon, so siguro kanya-kanyang ah, uwian o bakasyon papunta sa kani- kani-kanilang pamilya. Dahil ito rin yung tagusan papunta doon sa mga ah, Maragondon, uh, Ternate, yun nga, inulit ko, yung mga nabanggit ko, papunta na rin ng ano, probinsya papunta sa Kabil Kabikulan, ah, Quezon, Quezon Province. So may mga shortcut papunta rito sa lugar ng bayan ng Naic. Okay? So lipat natin yung camera natin. So ayan yung ah, yung mga bus na yan, nakikita nyo, ayun yung mga biyahe ng ah, papunta ng Naic. At ah, ito yung sinasabi kong
Dalawang ulo ng kalabaw.
na makikita nyo, at ito mismo makikita nyo rin yung ah, Welcome to Naic. So ito na yung pinakasentro at ito yung pinaka mohon o marker na nandito na kayo mismo sa sentro ng bayan ng Naic. Siyempre itong Petron na to, ah, makikita nyo rin yun. At ah, makikita natin na itong highway ay hinahati sa dalawa, kaliwa't kanan.
So yun nga, yung dito sa kabila, yung highway papunta sa sentro mismo, sa local. So ito yung mga, mga barangay uh, road kung tawagin para sa akin na. Di ko alam sa iba kasi itong kabila na to, ito yung tinatawag ko na national road kung saan dumadaan yung mga public buses, jeepneys, kung ano pa man papunta doon sa iba pang mga lalawigan, no, dito sa bayan ng Cavite. Okay, so yun, ah, ikot na tayo. Unahin natin dito sa papuntang palengke, simbahan, para magkaroon kayo ng idea. So ikutin natin to para kung sino man yung mga marerelocate dito, eh magkaroon kayo ng idea mismo kagad sa bayan na mismo ng Naic. So ayan yung uh, City Hall ng, uh, ng Naic, o munisipyo itong lugar na to. Ah, dire-diretso lang tayo dito. Ito yung tinatawag ko na uh, Barangay Road. Kasi hindi naman talaga ito totally uh, daanan ng mga malalaking sasakyan o yung mga public utility. The same time, mayroon ding lusot, lusutan rito papunta dun sa National Road. Pero ito, ah, makitid kasi rito eh. Kikita nyo. So ganyan, two-way lang siya. At yung uh, number one na transportation dito, tricycle. Kaya medyo expect nyo na na medyo may kataasan talaga yung uh, pamasahe. Lalo na kung manggagaling tayo doon sa mga pabahay ng gobyerno na pupunta kayo dito sa bayan like palengke, kung sisimba kayo, ayun, medyo pricey ng konti para sa akin, pero hindi ko alam sa inyo. So ayan, ah, makikita natin ditong gasoline station na to, ah, kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo rito papunta sa palengke na. Kung didiretso naman tayo doon, ah, papunta naman yan doon sa may simbahan. Yung ah, simbahan mismo ng ah, bayan ng Naic, Cavite. So na itinayo ng panahon pa ng Kastila. Although dito may lusutan din, pero babalik tayo dyan sa Barangay Road na yan para mas maging ah, madali sa inyo na ma-pinpoint yung lugar mismo na sinasabi ko. So ayan, medyo nagkaka-traffic lang at medyo busy yung lugar, no? Kasi siguro dahil uh, uwian, gawa ng long uh, holiday, kaya yung ibang humahabol na umuwi ng probinsya. So ngayon lang uh, umuwi dahil ngayon ay uh, Huwebes Santo nga. At yun, makikita nyo sa bandang unahan na yan dyan. Ayan naman yung uh, Granby College, no?
Ayun, nakikita nyo. So kakanan tayo dito, papasok ng uh, palengke. So ay nakikita nyo, Naic Central Terminal. Kung nakikita nyo yan sa taas, ewan ko lang kung naabot ng camera natin kasi <laughs> wala tayong GoPro pa. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa phone natin. So ayan, ito na yung pagpasok natin dito. Ito na yung uh, Central Market ng uh, Naic Cavite. So ayan, may mga pinagagawa pang uh, mga building, no? At yun, makikita rin natin yung parang uh, parang uh, ano ba matatawag dito? Ayan, City King, parang ang tawag City King, City Town Center. And then yung Puregold, o makita marami tayong mabibiling pangangailangan natin sa bahay. Hindi naman siya mall na as in parang S M like Robinson. Hindi naman. Ah, uh, diyan makikita lang natin yung mga pwede nating mabili na gamit natin sa tindahan. So ito na yung uh, public market, no, ng Naic Cavite. So ito yung isa, iikutan natin. So dahan-dahan <laughs> lang tayo. Ayan, dito makakabili kayo dito yung mga prutas naman dito, yung mga nakalagay. Ayan, no, mga prutasan yan. Lahat ng tinitinda dito ay uh, mga prutas, so saging, kung ano-ano pa. Bahala na kung anong pagkain yan, basta dito nyo mabibili sa lugar na to. Like gulay. And then kapag ka madaling araw nga pala dito, may tinatawag na latag, no? Kung saan may mga paninda rin. So madaling araw yun, mga alas kwatro trenta ng madaling araw hanggang seven or six ng morning lang. At dito naman, ayan, makikita nyo man dito yung wet market na. So yung kung saan mabibili natin mga isda, dito natin mabibili sa lugar na to. So katabi din lang siya ng, uh, ng mga gulayan. To like uh, baboy, mga karne. Dito, dito ninyo mabibili. So yung mga nyog naman, pwede naman, ayan, no? Halos magkakatabi din lang. Mainam dito kasi hinati-hati, kumbaga may mga itinayong mga structure, no, mga facilities para dun sa katulad nga nito, yung sa gulay, ito sa baboy, hiniwa-hiwalay nila. So yan, kung gusto naman ninyo parang letter sari-sari store, makakabili rin kayo riyan, no? So dito may lusutan para <laughs> Mukhang namatayan pa si kuya ng uh, kanyang motor, tricycle. Ayan, uh, siguro ano pa lang si Utoy. Di pa niya kabisado masyado. So dito naman, mabibili naman natin dito yung uh, like yan, kikita nyo mantika, kung ano-ano pa. Ito yung original na ano, na palengke nitong ng Naic. So itong mga dinaanan natin, eh, kumbaga dinagdag na lang yan. Ito yung unang-una. Maraming tao ngayon. Maraming namamalengke <laughs> kahit tanghali na. So pagka regular day dito, mga ganitong oras, alas nuwebe, mag alas diyes, eh, halos wala nang namamalengke. Pero ngayon ang dami. So dito naman, ito yung uh, dating tindahan ng mga mga karne. Ngayon ay uh, ginawa ng paradahan ng tricycle ito dito. Ayan oh, paradahan na siya ng tricycle ngayon. Kaya makikita nyo, ang daming tricycle. Tapos dito, ito rin yung isa pa. Uh, yung mga, like yung mga damit, kung ano-ano pa. Tapos yung, yung mga gamit sa bahay. Basta kung ano yung mga mabibili nating uh, pangangailangan natin sa bahay. Ayan dito. Ito yung yung lumang palengke. So dito din lang naman siya sa lugar na to. Bali isa lang, ayan kung makikita ninyo. So iniikutan lang natin. Babalik din tayo doon sa pinasukan natin. So ito na. Ayan, pagka lumusot kayo dito, papunta na rin kayo ng main road. Ayan na yung Grand B. So lusot kayo dito, uh, lusot ninyo ng main road yung uh, pagka nakaharap kayo doon sa may sa may uh, Welcome to Naic, sa may Kalabaw. So doon kayo lulusot sa bandang kaliwa. Okay, so ngayon didiretso tayo dito sa inikutan natin, papunta pa rin tayo ng palengke. Kasi ito muna yung ikutan natin para hindi tayo maligaw o hindi kayo maligaw sa panunod sa ating video. So ito napaayos na to. Dati medyo <laughs> malalim itong kalsada na to. Ngayon napaayos na. Kaya kaya makikita ninyo, parang isang talampakan ata yung itinaas nung kalsada na to. So ayan, makikita na ninyo yung mga <laughs> mga bilihin bigas.
Busy ngayon yung ano, ah, palengke. Kahit tanghali na, ang dami. Pero pagka regular day lang, mga itong oras wala na. Wala nang tao, mga pangilan-ngilan na lang. Pero ngayon, nakikita nyo, ang daming mga taong na, namamalengke, mga nagmumotor, mga nakamotor, na napakarami na nung ano rito. Like kung gusto niyo bumili ng appliances, ayan oh. Meron kayong mabibilan dito, ah, grocery, no? Marami din. Kung gusto niyo mag, ah, ano ng sari-sari store. So isa naman yung ah, Dali nga, no, na kilala rito sa bayan ng Naic. Hindi ko lang alam kung meron to sa ibang lugar, pero dito sa bayan ng Naic talagang ah, napakadaming ah, parang mini-mart na Dali yung pangalan. So ayan, bumalik lang tayo. Palabas na tayo dito, yung kumanan tayo kanina, kung didiretso lang natin yon, dito rin tayo lulusot. So ayan, oh, nakita niyo yan yung ah, pagpasok natin doon sa market. Yan naman yung ano, ah, mart din yan. So ayun yung Grand B. So ayan yung Dali, oh. Dito namimili yung mga nagninegosyo ng sari-sari store. So nakikita niyo yung minibus katulad nito sa kabila. Ah, uh, ayan din yung isa sa transportation pagkagaling kayo Manila, no? Papunta dito. Pero kung lalampas kayo ng ah, bayan ng Naic, huwag kayo sasakay dyan. <laughs> At papunta doon sa mga pabahay kasi hindi kayo aabot. So ayan, ito dito sa mga kumakaliwa na yan, dyan tayo pumasok. Ayan, nakikita nyo? Umikot lang tayo. At ito rin yung ah, dinaanan natin kanina. So bumalik din lang tayo at ngayon papunta na tayo doon sa simbahan. Itong bayan ng Naic, ah, malapit din lang to sa coastal area. Maraming mga beaches dito, yung mga beach na sa Naic na walang bayad. Yung iba, mura lang. Pero ah, hindi ko na inaano na, tawag dito, masasabing ganun kaganda yung dagat. Kasi hindi naman ganun kalinaw <laughs> talaga. Gusto ko lang maging honest sa inyo. Pero kung hindi naman kayo tawag dito, mapili, eh pwede na. Malinis din naman. Kaso yung dahil nga sa hampas ng mga alon, eh malabo yung ano ng dagat. Kung minsan naman lumilinaw din. Okay, so ito na yung uh, kung tawagin natin ay, ay Barangay Road. Kikita nyo na dalawahan lang talaga yung pupwede na sasakyan dito. Kung four wheels ha.
So yung mga local dito na nakatira, yan, makikita nyo maraming uh, mga business establishment din dito na rin talaga sa lugar na to. Pagka nasa bayan na kayo ng Naic. Oops. Sama lang kayo ha, kasi medyo <laughs> mahaba-haba itong uh, pag-tour natin dito sa bayan ng Naic. Naic Cavite, kasi baka mamaya eh, may iba pang bayan na Naic. So kumpletuhin natin. Ito ay Naic Cavite. Ayan, pagka kumaliwa ka, kumanan ka rito, papunta na yan sa may dagat, sa mga beach na kung tawagin ay uh, Freedom Park. So mukhang naiipon yung sasakyan dito. Hindi natin alam kung bakit. At ito may tulay na tayong madadaanan rito. Tapos yung tulay na to, ano kayang meron? At bakit naipon yung mga sasakyan? So makikitabi-tabi tayo sa kanila at nakakalusot naman tayo. <laughs> Sorry. <laughs> Ayan, nakita nyo, yan yung ilog. No? Medyo traffic nga talaga. Bakit daming tao nga? Talagang di natin alam kung yung mga local eh, na nagtatrabaho ng Manila ay eh, nag-uwi na. Nagbabakasyon dito sa sa lugar nila. Dito sa bayan ng Naic. So lumusot na tayo, nakitabi-tabi po tayo sa kanila. <laughs> Kasi makakalusot na tayo. Itong mga daan na yan, mga one way yan. Ay. Ah, may mga nagbibisita iglesia pala, yun, no? Yung sasakyan na yun, no? Yung sinusundan nitong isa na to. May nakalagay na bisita iglesia. So subukan nating makilusot. At uh, hindi tumakbo si kuya, bakit kaya? So yung mga nilulusutan nila, mga one way yan. So mga palabas lang, walang, hindi po ka po pwedeng pumasok. <laughs> Palabas lang pwede, katulad yan, no? Kasi yan, ito yung sentro. Ito yung sentro ng uh, bayan ng Naic, Cavite. At ito, malapit na tayo sa simbahan.
Itong pagtutur natin ay uh, Huwebes Santo. So mainam din kasi napakaraming tao. Parang ang saya. Parang live na live yung lugar. O, try natin na pumasok pa sa loob and then labas na rin kaagad <laughs> tayo. Kung po pwede o hindi natin alam kung sinaraduhan na ng uh, ah, bukas pa naman. Ayan. Tapos lalabas din lang agad tayo. Ay, hindi. Sarado na pala. Hindi pwedeng pumasok. Hindi ho, kuya. Nagbablog lang ako. <laughs> Nagbablog po kasi ako. <laughs> So ito na yung uh, simbahan ng bayan ng Naic. At uh, hindi na tayo pwedeng pumasok doon sa loob kasi sarado na. So ito yung uh, historical church, no, ng bayan ng Naic, naka, naka, nakatayo dito mismo sa loob, sa sentro na. Tapos pagka dumiretso na kayo, maraming lusutan na diyan. Papunta doon sa main road. Gagawin natin, kakaliwa tayo dito. Pabalik doon sa sa main road, no? Doon tayo lulusot, okay?
Tara na channel niyo.
Delio T V, kuya.
Right,
Lubos na, naubusan ako ng sticker. <laughs> Delio.
Delio.
Delio T V. Oo, <laughs> sige. Salamat. <laughs>
Nakita ko yun, Delio T V.
Okay, sige. Salamat, kuya. Go na ako. So dito ta, didiretso tayo dito palabas na ng main road. Salamat, kuya. Ayan. Hindi kayo po pwedeng pumasok dito sa lugar na to. Ah, dahil one way ito. So kung ano yung <laughs> takbo natin papunta doon ay yun lang yung po pwedeng uh, dumaan na sasakyan dito. Kasi ito na yung uh, sentro talaga mismo ng bayan ng Naic, Cavite. So dahil nga maliit ang kalsada, uh, ginawa nilang one way, one way. So kung tawagin nga natin ay uh, Barangay Road. Marami namang lusuton, lusutan to. Ah, uh, pwede kang lumusot-lusot. Papunta rin dun sa main road. Ito lang yung talagang parang uh, regular na dinadaanan. So ayan, dito sa kanto na to, uh, may nakalagay na dito na bawal ka nang pumasok. So kailangan mo nang kumanan dyan o kaya kumaliwa rito. Pero hindi ka na po pwedeng pumasok. No? Kikita nyo, kaka, kumakanan na yung mga sasakyan o kumakaliwa kasi may karatula na dito na one way, bawal na pumasok dito. Okay lang, palabas na tayo. So lalabas na tayo dito.
So yun, nakikita nyo, oh, walang pumapasok talaga ng mga sasakyan doon sa sinasabi ko. O, samahan nyo lang ako sa pag-tour natin dito sa bayan mismo ng Naic, Cavite, para kung sino man yung mga marerelocate sa mga pabahay ng gobyerno, at ito naman talaga yung bayan na napakaraming ipinatayong pabahay ng gobyerno. At siyempre pinagmamalaki ko rin na ang gaganda na ng mga pabahay ng gobyerno na ipinatayo, ipinatayo dito sa Naic, Cavite. Ang daming ang taong, ang daming tao ngayon <laughs> dito. Talagang uh, bakasyon grande talaga yung mga kababayan natin na nakatira rito. So siyempre, sa dami na rin ng mga nalipat na mga residente sa pabahay ng gobyerno. Kaya talagang masasabi kong ang populasyon dito eh napakarami na. So lampasan na natin si Kuya. So ang tawag nga pala dito ay uh, San Roque. Yung kanto nito papunta doon sa may main road. So lulusot ka doon din, uh, yung uh, sinabi kong bawal nang pumasok. Pagka kumanan ka doon, ang tagos mo rin doon ay palengke rin. No, public market na Naic. Pagka galing ka ng mga pabahay ng gobyerno, yan. Yung kanto na to, napupunta natin. Tapos babalik tayo doon sa may Sungay Kalabaw. Pag-uumpisa na ulit tayo, pagpasok para masubaybayan nyo talaga na hindi lang yung kabilang side lang yung uh, inikutan natin. Okay, ito na yung busy road na dito. Saan ba ako pwedeng pumarada dito sa bandang unahan?
Boss! Pabahay natin doon, i-vlog mo ulit ha.
<laughs> So, ito na yung bayan ng uh, San Roque, Barangay San Roque. At uh, ito yung crossing, ito yung main road. No? Pagka dumiretso ka doon, uh, makikita mo yung mga pabahay ng gobyerno. Pagka dumiretso ka rito, uh, makikita mo rin doon yung uh, Flying V. So, may kanto doon na papasukan naman papunta rin doon sa pabahay ng gobyerno. Pagka nagdire-diretso ka, so papunta ng Maragondon, uh, Ternate, Kaybiang Tunnel at uh, Nasugbu, Batangas. And then maraming bypass road na rin dyan, papunta doon sa uh, Tagaytay. And then kung papunta na kayo ng uh, south na probinsya, like Quezon Province, pwede na rin dumaan dito, may mga lulusutan na rin dito. So ito yung uh, crossing.
So makikita niyo yung seven eleven. So siyempre merong ano ngayon, <laughs> ah, ligtas sa lalay. Ah, shout out kila kuya <laughs> na mga taga Naic na mga umaalalay sa mga magbabakasyon. Shout out to sa inyo kuya. <laughs> Maraming salamat sa inyo. <laughs> Napakasisipag ko nila kuya. <laughs> Sige. So ang gagawin natin, babalik tayo doon ah, sa pinanggalingan natin sa may Kalabaw na dalawang ulo at mag-uumpisa ulit tayong papasok naman dito. Ito na yung main road, yung pinasukan natin kanina, yung ah, kung tawagin ko Barangay Road.